Grabe na to! Off-season igat hunting natin. Woo! <laughs> Grabe yung huli natin, oh. Harvest na naman! Dami nating huli. Oh, grabe. Irrigation dam ng Nasugbu, Batangas. Doon sa baba, marami na tayo nahuli. Pero dyan sa baba ng tulay na yan, hindi ko pa nahuhulihan yan. At yan ang magiging spot natin para ngayong off-season ng igat hunting. Solo hunting. Welcome to my office. Malalaki mga igat yan.
Malalaki yan.
Kasama ko si Jeffrey. Taga rito sa ilog na ito, nangunguha sila ng buhangin tapos dinadala nila sa hardware. Gaano kalaki nakita niyo yung igat dyan na ano?
Yan, ganito ko lang yan.
Ba, may 10 ano yun?
12. 12 kilo.
12.
Siguro mga ano na yun. Mga 5 taon na yun.
Grabe, malaki yun. Ang spot natin guys, hindi ito kalaliman. Hanggang dibdib ko lang pero igat pa rin. May igat pa rin guys. Ah! Mas dito, huli ito isa. Wow. Apat oh. So, hunting. Ang tulay na natanaw natin kanina yun. So dito na tayo sa baba. Itong harap daw na ito, dati malalim yan. Kawayanan. Ngayon ng bumaha. Wala na talaga. Takpan yung mga lungga. Sayang. Pero malalim talaga. Ito pagkakanaan natin itong side na ito. Lalagyan natin yan. Siguro mga 15. So guys, dahil solo hunting ako ngayon, hindi na muna ako mag-video. As usual, ang pag-video natin sa pamamandaw na. Medyo mahihirapan ako eh. Para makapag-concentrate tayo. Medyo dumidilim na rin naman. Bilisan ko na lang. Pag-ahon ko rito sigurado madilim na. Pero as usual, excitement level 100%. Morning. Start natin pandawin ang ating mga kawil. Ang spot natin nasa paanan tayo ng dam. Nia Dam ng Nasugbu. Yung spot na yon, napaghulihan na natin. Iilaya tayo ng konti ngayon. At tingin ko, kung doon sa baba meron, palagay ko sa taas meron din. Kagabi nakapagkana ako ng mga 17 kawil. Inabot na rin ako ng gabi. At hindi ko na na-video. Pero expected natin sana makahuli pa rin tayo. Okay, let's go. Tara tayo. Excited ako guys. Kasi kagabi, pag-ahon na pag-ahon ko, parang may ikat ng mga kumakalabso sa dinadaanan ko. Parang gumala sila kagabi. Kaya excited ako sana makahuli tayo. Let's go.
Solo vlogging. At ang mga kasama natin, nasa Laguna sila. Eh, sanay naman tayo mag-vlog ng solo. Kaya sinubukan ko na rin. Sayang kasi ang panahon eh. Maganda ang panahon. Panay ang kagat. Lulubayan ko ito, sayang eh. May mahuhuli pa tayo. Papanay-panayin na natin. Tatawid lang ako doon sa kabila. Ang hirap pag solo, dala mo lahat ng gamit eh. Oops, malalim na. Yun ang dinadam ng Nasugbu. May tulay. Sa baba lang tayo. At ang kahabaan ng ito, hanggang doon sa baba. Ito ang pinaglagyan natin ng kawil. Start na tayo. Eh, unang kawil. Pinako ko lang dito sa may troso. Huli ka ba? Wala. Next na lang. Huwag natin ito. Eh, huli ka ba? Oh. Oh. Uy, dalag. Dalag ito. Ano? Dalag na. Dalag. <laughs> Nakaisa din. Nakaisa din. Huwag ka na, gumagalaw, malayo pa. Hindi ka na. Pwede na. Okay, isa. Next na kawil. Ayan. May huli ka ba? Nice, natatanaw ko na isang kawil ko doon. Parang namamasyal na yung <laughs> huli doon na yun. Sa malayo, sa may bato. Pero unahin muna natin ito. Wala. Oh. Wala, parang nilaro ito ah. Okay lang. Yung isa natatanaw ko na, naglalaro na doon. Wait ka lang. Ang spot natin guys, hindi ito kalaliman ha. Hanggang dibdib ko lang pero ang mga bato malalalim, mga lunggaan. Ito na guys yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Malayo pa tanaw ko na. Naglalaro siya. May huli ka ba? Sana may huli. Naglalaro na ito kanina pa eh.
May huli nga. Mukhang malaki-laki ito. Ano ko na, ayan. Wow. <laughs> Medyo malaki-laki ito. Medyo malaki. Apatan. Mga apat na kilo. Ang ganda ng spot natin, guys. <laughs> Ayos. Ayos. Ano? Panalo na naman tayo. Tignan mo, mukhang di niya nalunok. Mukhang di nalunok ito. Yan lang. Basta, dadalhin natin ito. Dadalhin ko dun sa siya. Para secure, dalhin natin dito sa bago natin ilagay sa ating net. Okay. Oh, naswerte na naman natin. Ano? Kahit paano malaki-laki na rin ito. Mga apatan siguro ito. Secure. <laughs> Secured. Next na kawil. Nakangiti na tayo. Parang meron din ito. Batak oh. Nako. Sabit-sabit na ito. Huli ka ba? Sabit-sabit na. Kaya tayo mag-video. Parang may huli.
Parang may huli dito. Meron. Naglabo na. Naglabo. May huli. Maliit lang. Ikat din. Naglabo. Ala. Yo. Dito. Maliit lang. Okay na. <laughs> Ayos. Pang-apat. Ayos na kawil, parang meron. Ito, tinali ko lang sa kawayan. Pero kanina pa nag-alboroto ito eh. Ito. Sabit-sabit na. Ay, dalag. Dalag na naman. Dalag na naman. Oh. Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Dalag na naman. Ito. <laughs> Yan. Maraming dalag sa lugar na ito. Okay, pangalawang dalag. Last to kawil, pero may huli itong isa. Ano ito? Ano ba? Ano ito? Parang hindi igat ito. Hindi igat ito eh.
Ay, pagong! Ay! Ano yung sabit niya? Oh, nasa tagiliran. Pagong. Wala stick. Chinese softshell turtle. <laughs> Pagong! Ayun nga naman, oh. Pero guys, masarap ito. Iuwi ko ito dahil ito ay ano, hindi naman ito endangered eh. Actually, isa ito sa mga peste sa ating ilog. Kinakain niya mga similya. Invasive species ito. Take home na natin ito. Sayang. <sighs> Okay. Pang-anim na huli. Pagong. Last na kawil. Assorted ang huli natin eh. Iba-iba. May huli ka ba? Last na ito. Baka may humabol pa. Batak. Palit mo tayong battery. Lobat ng GoPro. Parang may huli. May huli ka ba? Oops. Sumunod, sumunod, sumunod. Ano ito? Uy. Wow. Malaki. Aba. Oh. Ito. Ito. Igat pa rin. Igat pa rin, guys. Oh. Ah! <laughs> Ikalawang igat natin. Wow. Hindi naman kalakihan. Ayos na naman. Swerte. <laughs> Huling kawil. Meron pa rin. <laughs> Talaga naman. Sabit ay, nako, nasa nguso. Nasa nguso lang sabit ito. Pero tingin ko ay ano, hindi makakawala ito. Nasa nguso. Patay muna natin itong GoPro. Ahon natin ito sa kabila. Ito natin siya. Ay. Hindi naman kalakihan ito pero good size. Ito na! Ayan na. Ayan na siya. Ayan na. Okay.
Malaki na rin siya. Mga 4 kilo siguro ito. Dami nating huli ngayon, assorted. Grabe. <laughs> Ang dami niyang babag. Parang pinagkakagat siya ng kapwa niya igat. Wow. Swerte. <laughs> Grabe yung huli natin, oh. <laughs> Woo! Harvest na naman! <laughs> Dami nating huli. Oh, grabe. Bali, ito ay 4 na igat, 2 dalag, at isang Chinese softshell turtle. Whew. Salamat sa inyong panonood. Tutuloy-tuloy pa natin ito. Hindi natin nakukuha yung ating 15 kilos na pangarap. Dito, sa baba na ito. Tutuloy natin yan. Ubusin natin ang spot na ito. Sana mahulihan pa natin. Okay na tayo. Bigat nitong dala ko. Tatawid pa tayo. Tatawid pa ako ng ilog. Talaga naman. Walang katapos ang mga igat itong spot na ito. Napakaswerte ko rito. Bagay, sulit na rin naman dahil inalagaan ko itong spot na ito. 3 years. Mula nang huling nagkawil ako dito. Huling nagkana. Medyo maliliit ang huli ngayon.
Parang maganda, are.
Darab ko ah. Igat nga dito pare.
Predator eh.
Pawikan. Yan, pawikan. Hanggang.
Ya, pawikan.
Igat nga yun dito.
Kumakain pa kayong pawikan?
Ay. Ayaw.